Hi guys! Ang i-share kong video sa inyo ay itong iluluto kong ulam. May dalang karne ang anak ko, karne at repolyo. Ang gusto ng mister ko ay sinigang daw. Wala naman silang dalang panangkap sa panigang. Karne at repolyo lang ang dala nila. Ayan, mabuti. Mayroon pa ako ditong ilang pirasong saging at isang patatas. Ayan, ang laki ng repolyo. Ay, mura na ngayon ang repolyo, guys. 2.5 kilos, 50 pesos. Ayan o, sinlaki ng ulo ng bata. 2.5, 50 pesos. Yan sigurong malaki na yan, 2 kilos. Yung maliit ay half. Ayan, kaya ang karneng ito ay akin na lamang ilalaga. Kasi sangkap sa nilaga ang meron dito kami. Tsaka siya nga pala, gabi na po dito guys. Hindi na sunod ang sinigang. Okay naman ang karne, hindi naman siya magulang. Madalas kasi magulang ang nabibili ng anak ko na karne. Hindi kasi siya maurirat, hindi niya tinitingnan na binibigay ng tindera. Ayan na po, luto na po guys. Siya nga pala, ang mais ay medyo napapanat na. Ngunit pwede na rin po. Yan ang nilagang karneng baboy. Maraming salamat po sa inyong nanood. Paalam!